So mapapansin nyo dito, ayan, ito, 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 ito. Yan, may maliit na butas yan. Ayan. Guys, welcome back ulit sa ating channel. Bali sa video na to ay i-share ko sa inyo yung tamang pag-drain ng ating old coolant, ano. Bali nag-maintain ako ng aking sasakyan, magpapalit ako ng coolant. So ito yung ipapalit ko. So bago. So ito talaga yung ginagamit ko ever since, ano. Uh, may video na ako nito, pero this time ang gagamitin natin ay gagamit tayo ng tools para mas mapadali yung ating pagpapalit. Ayan, mamaya i-share ko sa inyo yan. Uh, kasi nung meron akong video nito, uh, dito tayo nag-bleed. Ayan. So ngayon gagamit tayo ng tools para masigurado talaga na uh, walang hangin dun sa ating coolant, uh, cooling system. Tapos ang importante dito sa video guys is yung tamang pag-drain. Ayan o. Ayan, papansin niyo yan. Ayan. So kailangan nyo lang ng ayan, apat na litrong uh, ito, bote. So bakit ito ang pinili ko? Uh, explain ko sa inyo mamaya. Kasi sayang naman guys kung itatapon lang natin yung ating old coolant, ano. Kasi pwede natin yan magamit in case of emergency. Halimbawa, nasa long drive kayo, dapat mayroon kayong at least baon na coolant uh, in case na magka-problema yung cooling system nyo. Tapos kailangan nyo ng coolant. So basically guys ay hindi ako, ito yung itong sasakyan ko, hindi ko pa nalalagyan ng tubig yan. So hindi talaga ako gumagamit ng tubig. So coolant talaga. Yan. So yan, ito papakita ko sa inyo kung bakit yan. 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 So guys, dito sa ilalim ng ating makina, yung iba tinatanggal to, no? Yung iba naman hindi na. Tapos uh, niluluwagan na lang yung plug ng ating or drain plug ng ating coolant. So dito guys, ayan, may purpose yan kung bakit yan may bilog. Ayan. So para hindi nakakalat yung ating coolant once na nag-drain tayo. So mapapansin nyo dito, ayan, ito, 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 ito. Yan, may maliit na butas yan. Ayan. Yan yung maliit na butas. Tapos yung kulay puti, yan yung plug. Ayan, oh. Ayan. Yung kulay yung kulay puti sa gitna, so part yan ng plug. So once na binuksan natin ng kaunti, ay merong tutulo dyan. Ayan.
Tapos ito guys ay fit na fit ano. Ayan o. Pag linagay mo to dito, ayan, fit lang siya. So fit siya. So maisi-save natin yung ating lumang coolant. Ayan. Ayan. So yun guys, nailagay na natin dito. So ika-crack open lang natin yan, hindi natin yan tatanggalin yung kanyang drain plug. So yun guys, no, tinanggal ko siya. So ang gagawin ko, tatakpan ko, then dahan-dahan kong bubuksan yon yung ating drain plug. Yan. Tapos dahan-dahan ko din tong igaganito para hindi talaga bigla yung uh, labas ng ating coolant. Ayan. So dahan-dahan lang. Ayan. So walang, hindi nakakalat yung ating coolant.
So ayun guys, no, uh, nakakuha na tayo ng isang litro. So ganun din, no. Ganun din yung procedure na gagawin natin. So konti lang yung uh, coolant na uh, natapon. Ayan. So ayun guys, no, ang nakuha natin ito at saka ito. So hindi pa to napuno. Ayan. So ito lang yung laman ng ating radiator hanggang dun sa ating uh, water pump, ano. Tapos yung water pump papunta dun sa ating makina, hindi pa natin na na-i-drain. Ayan, no. Hindi pa natin siya na i-drain. So ito pa lang yung nakuha nating coolant dun sa ating uh, radiator. So na-drain na natin yung laman ng ating radiator, pati, pati yung coolant na nandito. Ayan. So na-drain na natin yan. Ang hindi na lang natin na i-drain is yung, yung coolant na nandito. Ayan. Ayan yung coolant. So subukan natin buksan to. So expect na merong tutulo dito kasi meron pang coolant dito eh. Ayan. Ayan guys, nabubuksan natin to. So maglagay lang kayo ng uh, basahan dito. Kasi pag binuksan natin to, meron pang coolant na hindi na drain. So dito. So banda dyan. So yan. May tutulo dyan. Ayan. So yun guys, no, uh, binuksan na natin yung ating bleeder. So ngayon naman ay tatakpan natin to. Ayan. Tapos kung meron kayong ganitong hose, ayan, no. Ayan. Salpak nyo lang to dito. So yun guys, no, uh, para ma-flush out natin yung nandito. So ito yung in, ito yung out. So yung hangin palabas. So kanina naman nakita natin na itutulak niya, no. Ngayon meron pa yung coolant dun sa bandang ilalim, dun sa down upstream ng ating uh, water pump. So ang gagawin natin, close lang natin to para ma-pressurize. Tapos hihigupin natin. Ito yung suction niya. Yan. Then ito yung out. Ito yung out. Tingnan natin kung mayroon pa tayong mahihigop. Lagay lang natin yan dyan. Yan.
So isang litro din yung nakuha natin. Ayan. So ito ay uh, pangatlong litro na, no? Ayan. Pangatlong litro. So dito mapapansin nyo na uh, pati yung nasa reserve natin, uh, empty siya, no? Ayan, walang laman, no? Ayan. So kapag naka-close kasi yung ating ito, yung takip natin, ay nahihigop niya. Ayan, nahihigop niya yan. Tapos naka-close yung ating drain plug dun sa baba. Naka-close. Ayan.
Yan, so bali yung nakuha natin is three liters at saka ito. So meron pa talagang konting natitira dun sa loob ng ating makina. So hindi na natin yung kukunin, at least kahit papaano almost ninety percent yung nakuha natin. So enough na yon para uh, palitan natin siya ng bago. Ayan. So yun guys, no, uh, na-drain na natin yung coolant na nandito sa ating radiator. So magto two liters. Tapos uh, na-drain din natin yung nasa upper part ng ating engine, yung nandito. So flush out natin siya. Then na-drain din natin yung part ng coolant doon sa loob ng ating makina. So hinigop natin siya, vacuum. So hindi naman malakas yung vacuum niya. So control mo naman yung vacuum eh. Mararamdaman mo naman yun eh. So wala naman sigurong sisirain dun sa loob ng inyong makina, no? So hindi naman siya ganun ka uh, lakas yung vacuum na ina-apply ko. Ayan, so nahigop niya rin yung coolant na nandun sa ating uh, reserve. Uh, as long as naka-close to. Ayan. So yun. So may idea tayo kung ilan yung coolant na ilalagay natin. And at the same time, magagamit natin yung coolant na linagay nat na kinuha natin dito in case of emergency. Ayan. So instead na ang baon natin ay tubig, ay pwede natin gamitin yung old coolant as long as malinis yung linagyan nyo ng uh, old coolant. Yan. So yun guys, no, ang next na magiging video natin is kung paano gamitin ito, itong tools na to, uh, sa paglalagay ng ating coolant. Yan, kung paano ito nakakatulong sa atin. Yan. So yan yung in-next natin na video.